Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Paano kaya tayo dito, pare? Ay, si Carlo!
Uy! Ba't iniwan niyo to? Barako eh, no?
Yung hindi mo na-check yung bag mo bago ka umalis ng bahay. Ayan, may surprise. <laughs> Si Mingming.
May kasamang cute.
Tulog.
Cute naman.
Hey, wait lang. Bibili lang. Te, pabili. Meron kayong safeguard?
Kung sumigaw, naririnig kita. Anong SIM card? Talk and text o Smart?
Akala ko ba naririnig?
Anak ka ng pu.
Bagong gupit yan, idol ah.
Ay, naglilihi ata ako. Kakaiba yung craving si baby ngayon.
Anong gusto ng baby na yan?
Ford Raptor. Ford Raptor.
Grabe, Ford Raptor talaga.
Sir, kung may plano kayong magbili ng helmet, mayroon ako dito sa inyo ibibinta. Kasi nagbili ako nito, alala ko pala wala akong motor. Saka hindi man ako marunong mag-drive. Bahala ko sanang mag-rider. Hindi man ako marunong mag-drive. So, binta ko na lang tong helmet ko. Nabili ko dito, 600. Kasi bibenta ko na lang 500 sa inyo.
Wow!
Kung sinong gustong magbili nito, pakimain.
Pa, saan ka pupunta?
Kamay mo.
Oh.
Pupunta ako sa kumpare ko, makikipag-inuman, alas 7 ako ng umaga uuwi. Huwag kang magsusumbong kay mama mo.
<laughs> Nakarami. Nagtanong lang.
Sana all.
Sana all. <laughs> Yung partner mong nangihina.
Babe, tulungan mo nga ako dito.
Hindi totoo yan.
Ay, sige.
Huwag mong subukan. Bola lang yan.
Kahit kaya naman eh. Kaya pa. Ako. Paano kung gayahin niyo rin?
Kita kami, tama, dito ang buwangan ka karon. Sige.
<laughs> Cheese pandesal.
Oink.
Grabe naman.
Ay, ambot. Oink. At least may cheese, di ba?
Cheese by cheese. Dahil walang tulog. Kaya nagkapbat na lang.
<laughs> Safety lang ang ulo.
To, ikaw na ang makasama ko habang buhay.
Wow.
Hindi totoo yan.
Sana all. Sinadya namang hindi. <laughs>
Sige ako. Pag to na shoot, ikaw ang pinakagwapo para sa mga mata ko.
Tsa.
Ikaw na ang aasawahin ko. Nasa iyo na lahat.
Talaga.
Oo. Ay, wait lang. Kunin ko muna yung coke.
Thank you.
Nagpalit pa nga.
Ayaw mo?
Yeah. Maya na lang.
Maya na lang. Ubos agad.
Nako. Ano to ah? Ano yan? Hiniwain ko para sa lugaw mamaya. Dito pala, nalagay ko pala dito.
Ano kasi pinagpalit pa?
Hinarap-harap mo pa kasi.
<laughs> Naglaway tuloy si tatay.
Kilala mo si ano, men?
Men, saan yung CR dito?
Teka lang. Papunta ka doon sa dulo, tapos kaliwa. Pinakadulo yun eh.
Dulo, kaliwa. CR yun ah.
Oh. Ano, sinong kanila ko?
Saan yung CR?
Doon, dulo, kaliwa.
Ah, dulo, kaliwa.
Ba't nagtanong siya? <laughs> Napaisip tuloy. Kalaka. Mukhang may mali ah.
Ilan nga naging ex mo?
7.
Bah, dami naman.
Isa.
Napakahina mo naman. Isa talaga.
Muntik kami ikasal nun.
Yan eh.
Wow. So ano palang nangyari?
Nagbago yung isip niya sa altar. Okay na ah. Sige, change topic na tayo.
Ay, ayoko. Gusto ko tong topic na to. Gusto kong pag-usapan yan.
Baka alam mo, lulutang ka. Yan ang akala mo. Pero mukhang hindi lulutang yan. Hindi nga lumutang.
Volcano.
Share your talent.
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up.
<laughs> Relax ka lang, Gar. Dinagdagan lang naman ng konting angin. <laughs> Pitik-pitik.
Sana all ligtas.
Pinakiramdaman pa nga. Lagot.
Ba. Third place ha, pero mabilis pa rin. Second place. Bilis. Lalo. First place. Kuha pati CCTV.
Ay, palit ko boy.
Oil ha.
Ay, di na lang.
Nagbago isip. May mga pulis eh.
Nagalive naman?
Wala, kuha na siya.
Shout out.
Sa record. Ah, shout out, shout out.
Shout out. Di mo alam. Diyan si Crush. Bumuelo pa eh. <laughs> Yun lang.
Wow, gubaan na kayo sa sapatos eh.
Grabe naman yan.
Gubay, mas sapatos bro?
Ha?
Gubay, mas sapatos?
Ah, gubay lagi bro eh. Oh.
Umiwalay na talaga.
Ha? Ano naman kay rugby na bro?
Ha?
Ano naman kay rugby na?
Ano nga naman?
Sapatos ba? Guba?
May rugby ka. <laughs> Jollibee nyo. Nabaligtad. Tanggal pati ulo. Ang kulit kasi. Huwag kang maniwala sa girlfriend.
Ha?
Inutusan pala. Pag busy. Yan lang naman kasi sinasabi niya. Ganun lang pala. <laughs>